Sibuyas harvest po ulit tayo. Tayo po ay dito na inabulot sa area na to. Oh, yan. Oh. Yo. Pipili lang po tayo ng matangkad-tangkad. Dito, sa side dito. Halos yung natira na po dun sa kabila ay pananim na. Pang-angkat na po natin. Kagandahan po ng sibuyas, kumbaga yung pambayad natin sa tao, halos dito na rin po kinukuha. Tapos yung tira na pinagbunutan, siya po naman natin paminhi, siya itatanim. Oh, yan. Oh. Ganun po pala ang ikot ng sibuyas. Habang tayo po ay nag-harvest, di may natitira, siya po namang ipinan, pinanananim natin. Oh. Laman. Kumbaga isang uri ng gulay, kumbaga gulay-gulay na nga. Pero po pag tagmahal, Kuya Jis, ito, sa totoo laang, meron nagbabagsak galing Davao, napanood ko lang naman.
Hindi na tulad ng meron.
Galing Davao, kinakarga sa eroplano.
Pag, pag yan nagti three hundred.
Baka galing ng Davao, ano.
Hmm. Yan, laki ng pamasahe eh. Sulit, bawin nila. three hundred, mga three hundred fifty. Ba, ako, mababawin din nila yung gastos nila. Kasi tinulada eh.
Ayun. Yun nga, napapanood ko, ano, natingin din ako ay, at nang magka-idea nga ba. Natanim sila ng mga isang libong kilo.
Hmm.
Pananim laang. Kaya, pagkakapal niya.
South Cotabato, Cotabato nga ata. Kahit po mga kamatis, ah, ganun din. Pag basta mo mahal.
Davao. Sa, sa parting Davao, mayroon nagtatanim yan, Duterte.
Galing daw. Mm-hmm.
Kaya tinawag na Duterte. Si Duterte ang nagpatanim talaga niyan doon. Merong binabagsakan talaga si ano, Duterte niyan.
Mm-hmm.
May, may, ah, may nangyari niyan, yung taga dito sa may Mabitac, ga, galing Davao, nagdala.
Ay, nakakuha ng similya.
Nagdala sila ng mga ilang milyon. Ano, mga sabi natin, mga sampung kilo. Ah, dumami ng dumami.
Ay, di parami-parami po ito.
Oo.
Ito nga ay nagsimula lang ay sampung kilo ah.
Dumami ng dumami. Hanggang sa, ayan, lumaganap na sa ano, sa buong kamay siya.
sampung kilo.
Lukban lang ang di nagtatanim nito.
Bakit kaya?
Ang gusto nila ito lang, original. Libo, kahit libong kilo. Ayaw nila ng Duterte.
Mm-hmm.
Yan ko doon sa Lukban.
Hindi sana i-conforme sa mamimili.
Mm-hmm. Conforme kasi sa mamili yan eh. Pero pag nag-umabot ng three hundred, pati Duterte binili ah.
<laughs>
Pinadala ni Rhea sa Lukban na.
Sabagay. Ayun yung mga biyaheng Maynila po yun.
Mm-hmm.
Sariaya, hindi rin matutunan itong itanim, ano?
Hindi pa. Kasi wala pang nag wala pang nag-ano nito doon, nagtuturo.
Para nagga-guide, ano?
Oo, wala pang nagagay.
Pero pag magkaka-idea sila, ba, parang, oh, ayos na, oh.
Sa ano naman sa kamay, sa, diyan naman sa kamay, sa kahit di mo ituro, pag nakita nila na, ay, ganito pala ginagawa ni ano.
Oh, katingin, katitingin na, ano, kaga, kadadaan, kadadaan na, ano.
Ay, ah, oo, saka ano pati babat, titingnan ka. Kunwari na namama, namamaw pa sa'yo. <laughs> Tapos yung pala, nag-aaralan na yung ano.
Ay, oo.
Ah, ganyan pala.
Diskarte.
Oh, yan.
Kaya nadami rin, ano.
Ayan na. Eh, may, may mga kapital lang naman. May mga nagkakaya ng pahalaman.
Ay, oo. Ay, ta hindi, pag po sa totoo, pag ikay magkakapital nito, bibilangan mo yung tao mo. Kumbagay tatlo.
Hmm.
Paradahan mo na lang isang buwat kalahati yung pang-upa mo. Ipaparada mo na at saka pambiling lason.
Oh, gan, din talaga yun, nakabad, nakaano talaga yung budget.
Ibabudget mo na.
Nakabudget yung lahat.
Ay gawa ng pag hindi mo ibinudget, ay paano, wala ka pa namang harvest ay.
Oo, talagang ito, dit, yung kapital na yun, dito lang, doon mo lang gagamitin yan. Sa garden lang yan.
Oo, tiyan mo. Ka, kumbagay forty-five thousand. Budget ng tatlong tao mo yun.
Hmm.
Sa isang buwan. Yung forty-five thousand ay kalahati pa, isang buwan kalahati ito, ah, bago yan eh.
Hmm.
Ah.
Bago ani.
Magkano ang kalahati ng forty-five thousand? twenty-two.
twenty-two.
forty-five at twenty-two, magkano?
Ano, nasa sixty-seven.
Kulang-kulang seventy na, no?
Oo, oh, seventy-two.
seven.
seventy-seven.
Hmm.
Ay tapos paparadahan mo naman yung pang-spray mo at saka abono.
Yun pa.
Paradahan mo ng mga sampung libo. Yan, eighty-seven thousand.
Yan. Yan ang nakalaan yun.
Yun, ilalaan mo na talaga.
Hindi mo pwedeng galawin yun.
Hmm, abay, wala kang iuupa.
Yun lang talaga yun.
I-, yung eighty-seven thousand naman, pag ano mo naman dun, dun mo makikita pag pagbuhos uli ng bulto.
Makikita. Oo, doon mo makikita yung pagbulto ng ano mo, tinitinda na ani.
Mm. Hmm, samahin na rin, oh.
Natalian na.
Ah, baka ako sobra na rin. Chong, oh.
Meron pa ba doon?
Wala na.
Kaya, kaya tan timbahin mo muna.
Ano kaya kakasya na ho, Chong?
Ay ano? Timbangin. Ilan na lang kulang? Tatlo?
Makakabunot pa po.
Sobra. Ay pa, hindi ko.
Ay, po pala ka, Jis, oh.
Baka
Ah. Baka. Akala ko Kuya Willie na kanya motor mo ay. Habol mo lang tingin eh ba? Ito pong sibuyas natin ay ito yung solo, ano po ito, solo deliver. Oh. Yan. Wala pong kasabay. twenty po naman ito. Oh. Maganda itong galing po dito sa kabilang side. Hmm. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo.
Siyam. Hmm. Yari, sampu. Quality ito, ano po?
Quality. Para agad mo kaya ano mahaba eh.
Papadagdag tayo ng presyo din eh.
Hmm. May maganda.
Dumagdag ng sampu, ano?
Oo.
Sayang din, no?
Ay, maganda.
Kaya talaga po.
Aba. Dito na, dito na siya nakakakuha.
Ha?
Dito na siya nakakahanap ng sibuyas.
Ay, oh.
Sa iba eh, inaanuhan pa, tinitinding.
Ay, oh.
One, two, three, four, five.
Yari, oh. Quality, ah. Mm. Diretso na po tayo yan, oh. Wala pong ibang kasabay yung ating kalakal. Ari po ay Diversion Lucena, oh. Diversion Lucena.
Yan na po yung ating sibuyas.